Isang paraan upang ang kulungan ng ating mga alagang sisiw, ng ating mga alagang manok ay walang amoy at malinis. Ang paraan na ginagamit na ito ay tinatawag nilang deep bedding. Sa deep bedding, maraming mga materials, iba-ibang materyales na pwedeng gamitin. Pero ang aking ginagamit sa aking mga sisiw ay tuyong kusot. Yan. Kapag malinis ang kulungan ng ating mga manok, kapag hindi nila naaamoy yung kanilang dumi, ay naiiwasan ang pagkakaroon nila ng pneumonia. Yan ang pangunahin na kailangan nating iwasan sa pag-aalaga ng ating mga manok. Yan. Kaya sa aking mga sisiw, ang aking ginagamit na pang deep bedding ay ang tuyong kusot. Yan. Tuyong-tuyong kusot dapat ang gamitin natin kasi gumamit ako minsan ng medyo basa ay nagkaroon ng sipon yung aking mga sisiw. Nagkaroon silang ng sipon kaya hindi ko na inulit yon. Gumamit ako ng dry talaga na kusot yan. Ito siya. Dry na dry. So, ang gagawin natin ay papaikutan lang natin ng karton. Gaya nitong ginawa ko ay may paikot yan na karton. Yan. May karton yan. Tapos, inilagay ko yung tuyong-tuyong kusot. Yan. So, ang kailangan nating gawin sa araw-araw ay kailangan lang nating haluin yung tuyong-tuyong kusot na yon para yung mga dumi na naidumi nila ay matabunan ng mga kusot na nasa ilalim. Pero kung tinatamad naman tayong maghalo nitong kusot, ang gagawin lang natin ay lagyan lang natin ng kunting patuka sa kusot tapos kakalaykayin na yan ng mga manok. Yan. Kaya kung titignan nyo itong aking deep bed, ito. Yan. Kung titignan natin, may halo yan na mga dumi ng manok pero wala siyang amoy. Yan, walang amoy. At ang pagkadumi at ang pagkatuyo ng kanilang dumi, kung titignan nyo to, yan. Yung pagkatuyo ng kanilang dumi ay parang tuyo ng tag-araw kahit na ngayon ay tag-ulan. Yan. Tapos walang amoy ang kanilang kulungan, malinis, at napakagandang tignan kasi ayaw natin yung madumi. Ayaw natin yung madumi. Tapos yung inumanan ng ating mga manok ay kailangan nakataas kasi hindi natin naiiwasan ng ating mga sisiw ay nagkakalaykay. Yan. Kaya itaas natin ng kaunti. Siguro kahit mga isang dangkal galing sa sahig o galing sa kusot. Yan. Para kahit magkalaykay sila, hindi nadudumihan yung kanilang inumanan. Nasubukan ko kasi minsan na mas mababa yung aking ginawang sabitan ng inumin at yan ay laging madumi kaya palit ako ng palit ng inumin. Kaya akin siyang itinaas. At kung inyong titignan yan, napakalinis.
Napakaganda ng kanilang kulungan dahil sa deep bed na nilagyan natin ng kusot. Okay, so after 3 weeks po, ito pa rin yung mga sisiw natin, ano, pero mas malalaki na sila. Malulusog sila. Yan, walang sipon, walang sakit. At kung inyo pong papansinin, tingnan natin po ano. Yan natin yung paa. Yan, yung isang paa. Yan naman yung paa ng puti na sisiw. Yan. Tingnan nyo po, ang kanilang mga paa ay malinis, ano. Yan, napakalinis yung kanilang paa. Yan. Walang tibak, walang nakadikit na mga dumi. Yan. Dahil po yan sa paggamit natin ng kusot sa kanilang kulungan. Yan. At kung papansinin din po natin, ito. Yan, ito po yung kusot, ano. Dati po yan, 3 weeks ago, mas buo-buo yan. Yan, mas buo-buo siya. Pero ngayon makikita ninyo ay durog na siya. Pero kahit iniiputan po siya ng ating mga sisiw ay wala rin siyang amoy, wala pa rin amoy. Tapos, naging pino na siya. Pero tuyo pa rin siya, yan o. Tuyo pa rin yan. Yan. Dahil ina-absorb niya yung mga basa. Kahit ina-absorb niya yung basa, yung mga ipot ay tuyo pa rin. So, napakaganda, ano. Sa paggamit po natin ng kusot sa ating kulungan, naiiwasan po natin yung pneumonia ng ating mga alaga. So, hindi sila magkakaroon ng pneumonia. Hindi rin sila magkakasakit ng E. coli. So, yung E. coli po, at saka yung salmonella, ay nakukuha yan sa maduming kulungan, sa kanilang mga ipot. Doon nila nakukuha yun. Pag natapak-tapakan, nakakain nila. Pero dahil sa kusot po, pag ipot nila ay ina-absorb agad yan ng kusot. Yan. At pagka-absorb, natutuyo. So, malayo sila sa pagkakaroon ng salmonella, ng E. coli at saka ng pneumonia. At syempre, makikita natin yung kalinisan. Ano? Yung kalinisan, kahit sino naman ay ayaw ng mabaho, ayaw ng hindi magandang amoy, ano. Yan. So, tapos ibitin lang natin patuloy yung kanilang inumanan, ano, para pag nagkahig sila ay hindi yan nadudumihan. Tapos gawin natin palagi lang malinis. Yan. Laging malinis yung kanilang inumin. At pag ayaw nyo pang gamitin para sa halaman yung inyong nadudurog ng kusot na tuyo ay pwede nyo yan dagdagan. Ayan, pwede natin yan dagdagan. Ayan, tapos bahala nang kumahig dyan yung ating mga alaga para mahalukay yan. Yan, nahahalukay nila kasi yan eh. Pero kung gusto nyo naman na gamitin na, pwede nyo na yan palitan. Kung titignan natin ano ito, pwede na itong ihalo sa lupa para sa mga halaman. Pero pag ako, mga siguro 2 to 3 weeks pa na nandito yung aking mga sisiw. Yan, para durog na durog na siya bago ko siya kukunin at gagamitin panlagay sa halaman. So mga kaibigan, tayo ay double purpose, ano? Una-una, napapakinabangan natin yung ating mga sisiw o ang ating mga kusot para sa pag-absorb ng ipot ng mga manok. Napapakinabangan din natin yung ating mga sisiw dahil sa kanilang mga ipot para maging pataba. Yan, so doble po ang pakinabang natin. Malinis na kulungan, walang sakit na manok, at nagkakaroon tayo ng pataba sa ating mga halaman, sa ating mga pananim. Ngayon din nakakatulong po tayo sa malinis na hangin at malinis na kalikasan. Yan, so aking sinasuggest na patuloy nating gamitin ang tuyong kusot sa ating kulungan para ito'y walang amoy, walang sakit ang ating mga alaga, at mapapakinabangan natin sa ating mga halaman.